Hello, mga kapilingon, ania na sad ko sa akong uma, nagkuan taon ko diri kamatis para tungtungan sa kamatis kay basig mga tuwa ni diri. So ingon ani baya ko, kapilingon, everyday magkuan taon ko ani akong kamatis kay may na lang taon maka-harvest ta diri dapita. Kapoy na jud kayo, nangasama din ni ako ang kamot ug everyday sad ko moari, everyday sad ni ako ang jacket ug karsones walay ilis-ilis. Nanimaho na ta ning kiki, dili na jud ni maibog ato ang agta diri dapita. Mingon na lang agta, "Ay, dili na ko anang kapilingon kay bahong kiki." <laughs> So, <laughs> mulikramo na jud diri ang kuan, kapilingon, <laughs> ang agta, ang diwindi kay nanimaho na tag kiki. Dili baya, kapilingon, ha? <laughs> Tanawa gud ko gud, bag-o na ko nang ligo. Humot ako ana. Kani lang ko kong jacket kay everyday jud ni akong sulobon, walay laba-laba ba.